Mga ka-friendly Music Cycle one oh two point five sa mga dial sa inyong radio station, no? Ang one oh two point five na himutang diri sa may Barangay Poblacion, Hagonoy, Davao del Sur. Sa ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang mga jet fighter, no? Uh, mga fighter jet, mga bomber na mga airplanes, mga ka-friendly. So, ang tinatawag na mga stealth bomber, no? Kung ano ang diferensya sa B twenty-one at saka sa B twenty-two, mga ka-friendly cycle. O welcome sa atong programang Kasikas, no? Kasikas sa mga bomber. <laughs> So, ang Northrop Grumman uh, B twenty-one Raider ay pinakaunang sixth generation na operation na, na aircraft sa buong mundo. Nga ano nga ba ang meron dito? So ano ang mga kaya nitong uh, gawin? No? Tingnan natin B two kung ano ang kanilang uh, difference, mga ka-friendly Music Cycle. So ang B twenty-one ay isang long-range self-intercontinental strategic na war na kayang magdala ng tinatawag na pinaghalong conventional at nuclear organs na ito ay ginawa bilang uh, pandagdag, mga ka-friends. At kalaunan ay papalit, no, sa mga tumatandang bombers na sa U S Air Force, no, gaya ng B two na Spirit. Ito rin ay magsisilbing pagpigil sana ng mga masasamang planong pangseguridad, no, mula sa China at Russia.
Role. Ang main role ng B twenty-one ay mapasok ang air defenses ng
Lalo na uh, pa at bumilis ang target ng China na makagawa ng one thousand five hundred nuclear weapons sa taong twenty thirty-five. Na dagdag pa niyan, mas lalo pang na-improve ang tinatawag na hypersonic cyber warfare at space, friends. So bagay na nakikita ng United States na posibleng maging problema. Ang B twenty-one Raider ay pinangalanan bilang pang pangalan sa kay Doolittle Raider noong World War uh, two, kung saan uh, kung kailan mayroon pong mga airmen sa pamumuno ni Lieutenant James Jimmy Doolittle. Uh, lulan ang sixteen, no?
or six B two na mayroong five million na missile bombers ay nagpunta sa Japan para gumanti. So sa Pearl Harbor, ang role, ang main role ng B twenty-one ay mapasok ang air defense ng kalaban at makuha ang target kahit saan na man sa mundo na mga sophisticated na air defense system. Ito ay bagay na hindi kayang gawin ng B one, B fifty-two at to a small degree, no, ang B Spirit. Hindi nakikita, no, kahit pa man ng mga sophisticated, hindi lang nagagamit ang B twenty-one bilang isang bomber, ito ay nakadesign, no, bilang uh, pangunahing parte ng tinatawag na family of systems na nagbibigay ng intelligence, surveillance at reconnaissance, electronic attack at, at working capabilities technology ayon sa Northrop. Ang B twenty-one ay napaka-advanced, no, kaya sa B two, no, hindi kagaya sa B two dahil na rin sa pag-usbong ng teknolohiya in terms of computing of technology, no? Computing, no? Simula noong nineteen eighty-nine, ang B twenty-one ay may tinatawag na open, no? Open architecture. Dahilan para madali itong ma-upgrade, no? Na hindi na sumasin sa mga tinatawag na black upgrades gaya ng mga lumang generation ng mga aircrafts, ang mga bagong teknolohiya, capabilities and weapon ay madali nang uh, ikakabit dahil dito ay palaging makasabay ang B twenty-one sa kahit na anumang mga banta sa hinaharap. So ayon naman sa mga headlines ng mga programa, ang B twenty-one parehong technology sa tinatawag na next uh, generation air dominance, no, fighter na ginawa pa at the time to creation of this video. Ang design, no? Ang design in terms of design, ang B twenty-one ay may parehong mukha sa B two. Pero halata rin naman ang pagkakaiba ng dalawang uh, sort of pattern, buntot at engine. Ang inlets ng mga B two ay wala na sa B twenty-one. Ang B twenty-one engine inlets ay may, may curtain parang mata, mga friends. Samantalang ang B two ay may naka-umbok naman, no? Parang square shape. Ang stealth, no? Ang stealth sa one, ang stealth Ang pinaka-special na feature ng B twenty-one sa simula uh, pa lang ng design na ito ay mga tinatawag na mga engineers na mapasok ang air defense ng kalaban nang hindi nila nalalaman, na hindi nila nalaman ang bilis ng B twenty-one at sinadyang tinatawag na subsonic lang para para mabawasan ang infrared at signature nito. Ang mga tinatawag na mga engines, no, naman, no, mga engines naman ay tago, no, sa pakpak para maging tinatawag na stealthy. Hindi lang yan, ang eroplanong ito ay binalot ng advanced coating materials nga nag-absorb sa radar waves dahilan para mabawasan ang tinatawag na refleksyon pabalik sa tinatawag na source. Ayon sa Northrop, ang B twenty-one ay mas stealthy kaysa B two. Kung ang B two ay may tinatawag na radar cross-section na kasing laki lang ang tennis, no, tennis ball of eighty-six, expected na mas maliit ang R C S ng B twenty-one dahil ito ay mas maliit kaysa B two. Inilarawan ng U S A Air Force ng B twenty-one extremely low observable design sa opposite, no, sa opposed to a very low observable F twenty-two at F fifty-five. Kung tama ang ating adjectives, ang B twenty-one ay stealthy at ang F fifty-five, pero baka kaunti lang ang diferensya, mga ka-friends.
So lang fifty-five
Ang crew at ang bomber nito ay na parang dalawang uh, cruise, pero dahil ito ay advanced na eroplano, pwede itong lumipat, no, na walang cruise.
ang B twenty-one ay
Malamang ito ay gagawin lang kapag uh, nakakadelikado ang isang misyon. Yung tinatawag na specifications, mga ka-friends. Ang specifications ito ay kasalukuyan ay walang inilabas ang Northrop na impormasyon tungkol sa specs ng B twenty-one dahil ito ay classified. Pero dahil ito ay mas maliit, no, kaysa B two na may fifty thousand na pounds payload capacity, ang estimated payload capacity ng B twenty-one ay thirty thousand pounds lamang, no, ayon sa mga aerospace experts. Ang bomber na ito ay magkakaroon ng dalawa hanggang apat na Pratt Whitney na F one thirty-five engines na may maximum thrust na twenty-eight thousand pounds na walang after ng bomber na ito ay forty-six thousand force. Kapag meron nga ang mga engine na ito ay ginagamit ng mga F thirty-five, So armaments, no? Ang armaments sa B twenty-one ito mga ka-friends. Ang armaments nito ay may uh, malamang pareho lang sa armaments ng B two, gaya ng V sixty-one Nuclear Gravity Bomb, G B fifty-seven Massive Ordnance Penetrator at ang bagong A G M one eighty-one Long Range Stand for Missile. Ang presyo nito, ang presyo ng B twenty-one ay isang B twenty-one considering the value of dollars sa taong twenty twenty-two ay six hundred ninety-two million dollars, no? Ito ay mas mababa pa sa kalahating presyo ng B two. Pero gaya ng ibang eroplano, bababa pa ang presyo nito kapag nakagawa na sila ng maraming B twenty-one. Ang planong orderin, no, ang U S A F ay hindi pa isang daan, no, sa B twenty-one na inasahan nila na hindi na matutulad ang B twenty-one sa B two na nine hundred ang planong orderin, no? Pero ang twenty-one lang ang may final na nagawa dahil ito ang pinakamadali, pinakamahal, pati na ang maintenance nito ay ayon sa Northrop, ang B twenty-one ay mas matibay at ang mga materyales nito ginagamit ay hindi kailangan ng maintenance na bagay na nakagawa sa gastos at oras ng isang tinatawag na operasyon. Ang cost of flight ng isang B twenty-one ay nasa kalahati ng B two, hundred fifty thousand dollars. Hindi gaya ng B two na tinaguriang Hangar Queen dahil kailangan ito ng specialized temperature controlled hangar, mga ka-friends. Dito lamang ay malalaman pareho lang sa armaments ng B two gaya ng V sixty-one, Nuclear Gravity Bomb, G B fifty-seven, Massive Ordnance Penetrator at ang bagong A G M one eighty-one. Ang long range stand of missile ay presyo ng isang B twenty-one. Ayon sa Northrop Grumman, ang B twenty-one ay ilalagay sa normal na shelter kung saan hindi nakalagay ang ibang normal na planes. Ibig sabihin, mas mura ang maintenance nito kaysa sa B two. Operation ang B twenty-one ay mag-operate sa ilalim ng Global Strike Command ng U S A F. Ang mga posibleng bases nito ay ang sumusunod. Ito naman ay tinatawag na sa opisyal na ililipad sa taong uh, twenty twenty-three. Ito naman ang pinaka-advanced at modernong tangke na balak bilhin ng United States of America, mga ka-friends, o balak gawin ng mga Amerikano, ang advanced na tangke na ito, mga friends. O shout out sa ating uh, doktora ng masa, Doktora Mikmik Carida, no? Shout out din sa ating mga support Facebook, no?
Grumman B.
Mga supporters sa Facebook. Please share, like para ma-notify kayo sa mga bago nating mga video na ilalabas, mga ka-friends. Salamat.